Nakagugulat at tunay na hindi inaasahan ang naging anunsyo noong Nobyembre twenty, dalawang libo dalawampu't lima nang ilunsad ng H D Hyundai Heavy Industries, H H I, ang B R P Rajah Lakandula P S twenty-one. Ang biglaan at mas maagang paglabas ng barko ay lumampas sa inaasahang takbo ng proyekto dahil mula sa anim na offshore patrol vessel na inorder ng Pilipinas, dalawa na agad ang naipasok sa tubig ngayong taon. Ang bilis na ito ay nagdulot ng malaking pagkamangha, lalo na't ang programa ay inaasahang uubra ng sunod-sunod pa lamang sa mga susunod na taon. Ang paglulunsad ng B R P Rajah Lakandula ay ginanap sa shipyard ng H H I sa Ulsan, South Korea at nagsilbing malaking hakbang para sa buong proyekto. Sa pagpasok nito sa tubig, opisyal na pumasok ang barko sa yugto ng outfitting, integrasyon ng mga sistema, pagsusuri ng mga mekanismo at paghahanda para sa serye ng sea trials. Ang prosesong ito ay mahalaga upang masiguro na ang barko ay gagana ng maayos, ligtas at handang-handa bago dalhin sa Pilipinas. Samantala, ang kapatid nitong barko na B R P Rajah Sulayman P S dalawampu ay kasalukuyang sumasailalim sa komprehensibong sea trials. Sa mga unang ulat mula sa South Korea, nagpapakita ito ng positibong resulta at maayos na performance. Sa ngayon, inaasahan ng maraming opisyal na maaari itong maihatid sa Philippine Navy pagpasok ng susunod na taon, nagbibigay daan para sa agarang pagtaas ng kapasidad sa maritime patrol, domain awareness, at operasyong pangseguridad. Ang Rajah Sulayman Class O P V ay batay sa H D P dalawang libo dalawang daan plus design, isang kontemporaryong blueprint na nakatuon sa mahabang range operations, endurance at versatility. May haba itong humigit kumulang siyamnapu't apat na metro at displacement na lampas dalawang libo't apat na raang tonelada. Dinisenyo rin ito upang magkaroon ng kakayahang manatili sa karagatan ng hanggang tatlumpung araw, isang kritikal na katangian para sa bansa na may malawak na teritoryo at mahahabang water boundaries. Ang ganitong endurance ay napakahalaga para sa mga misyon sa West Philippine Sea, Sulu Sea at iba pang remote maritime zones.
Mula sa aspeto ng armamento, may taglay ang barko na pitumpu't anim na milimetro main naval gun na angkop para sa iba't ibang uri ng engagement, tatlumpung milimetro remote-controlled cannon para sa malalapit na banta, at heavy machine guns para sa dagdag na depensa. Mayroon din itong flight deck na maaaring tumanggap ng medium naval helicopter o unmanned aerial vehicle na nagbibigay ng mas malawak na coverage para sa reconnaissance at search and rescue. Matatagpuan din sa hulihan ang espasyo para sa R H I B o iba pang mission boats na kritikal sa boarding operations, anti-smuggling missions, at maritime law enforcement. Hindi lamang ito karaniwang O P V dahil ang configuration nito ay pinaghandaan para sa potensyal na modernisasyon sa hinaharap. Maaaring idagdag ang mga advanced sensors, sonar systems, electronic warfare equipment, o kahit mga unmanned maritime systems, depende sa pangangailangan at strategic direction ng bansa. Dahil dito, tinuturing ng ilang eksperto na ang Rajah Sulayman class ay isang multi-role platform na maaaring i-upgrade sa mas mataas na antas kung kinakailangan ng sitwasyon. Mahalagang tandaan na ang proyektong ito ay bahagi ng mas malawak na programa ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, A F P, habang patuloy na tumitindi ang mga hamon sa regional security, kabilang na ang mga aktibidad ng iligal na pangingisda, maritime intrusion, at tensyon sa West Philippine Sea, lalong nagiging malinaw ang pangangailangan ng bansa para sa modernong barko na may kakayahang magsagawa ng masinsin at pangmatagalang operasyon. Sa mabilis na progreso ng dalawang barko ngayong taon, ipinapakita nito ang masiglang kooperasyon ng Pilipinas at South Korea sa larangan ng defense industry at military capability development. Sa pagbilis ng pagtapos sa P S dalawampu at P S dalawampu't isa, lumalakas ang pag-asang maaaring masundan agad ng natitirang apat na barko ang parehong ritmo. Kapag nanatili ang ganitong bilis ng konstruksyon, may posibilidad na maihatid ang lahat ng anim na O P V ng mas maaga kaysa sa orihinal na time frame. Ang ganitong senaryo ay lubos na makakahatak sa kakayahan ng Philippine Navy na protektahan ang exclusive economic zone, tiyakin ang maritime safety, magbigay ng humanitarian assistance sa panahon ng kalamidad, at magsagawa ng interagency maritime operations. Sa kabuuan, ang biglaang paglulunsad ng B R P Rajah Lakandula ay hindi lamang isang showcase ng teknikal na kahusayan ng H H E, kundi isa ring makabuluhang simbolo ng pag-usad ng modernisasyon ng hukbong dagat ng Pilipinas. Nagbibigay ito ng bagong pag-asa, mas mataas na kumpiyansa at mas matibay na pundasyon para sa seguridad at soberanya ng bansa. Sa pagdami ng bagong henerasyon ng barko na papasok sa serbisyo, unti-unti nang nagkakaroon ng konkretong porma ang pangarap ng isang mas malakas, mas moderno at mas handang Philippine Navy para sa mga hamon ng hinaharap.